Good morning guys. Nandito kami sa babuyan, mga baboy. So marami talagang baboy dito talaga. Andun. Ayan. Para sa July. Para sa July. So yun lang. Yan, pam- pam- pambinta. So doon pa oh. So puro baboy ito. So ito yung mga yun natin mga alaga. Kaya nagbenta kami ng isang araw dahil sobrang ang dami talaga. Oo. Ito, ito pambinta na rin yan. Ayan, oh. Yan, oh. So yung iba nasa labas na kasi busog na. So gumagala muna sila <laughs> doon sa kabila, sa, sa likod. So ito yung mga medyo gutom-gutom pa. So magbenta naman tayo sunod buwan daw sa July. June, July, oh, benta na naman siya. Ayan, oh, kasunod. So malaki yung ano, income kahit paano. May negosyo na siya. Benta na naman siya. So ano to? Ay, kala ko yan, ganyan kalaki. Ano? So hindi kasi hindi masyado na asikaso. Oh, halos yan, may mga manok yan, oh, naglilimlim. Yan, oh. Halos talaga, ano yan, halos lahat ng mga ano yan, oh. Yun dun. Yan, naglilimlim din, oh. Kabilaan yan, oh. Yan, oh. So, kumbaga, grabe. Grabe yung ano. Ito, oh. Lahat yan. Ito. So, ayun. Makalat. Dahil di talaga niya maasikaso. Dahil sa business ng saging. So, kumbaga, libangan na lang daw niya to. So, yun nga, kawawa, oh. Pero, pinapakain naman. Yan, oh. Yun, so, sa July to, benta na naman yan. Yan, oh, ang lalaki. <laughs> Yung mga manok dito, halo-halo. May panabong, mayroong hindi. Kaya, pag nagbenta kami, so yun talaga. Yan, oh, halo-halo. So, maraming salamat guys. Uh, June three ngayon, uh, Lunes. So maraming salamat, June three.